Yo, what's up mga kawili? So, ayun, pahinga muna tayo sa pagpi-fishing. <laughs> Goods naman yung outcome ng fishing natin yun. So, mega shoutout nga pala sa tropa natin, <clears throat> Tuktok Palawan. Para may mga gusto ko yung pa-deliver, hire na mga sasakyan, visit nyo lang po yung Tuktok Palawan page sa Facebook. <clears throat> Shoutout. <clears throat> Tapos sa mga tropa natin hindi natin kasama sa fishing, shoutout. Kay Prince PDD Fishing, Lance Fishing, Isis Fishing, shoutout sa inyo. Kay Arlan Llanes, shoutout. Kay Rod Maki, kay Regan Palangka. Tapos sa iba pa natin tropa na hindi nakasama sa fishing. Sir Jules, shoutout. <clears throat> Fishing tayo ulit pag may time. Tapos kay Kulot sa Laot, you know, tsaka kay Kenny, shoutout sa inyo. Jun Fishing Kapisda, shoutout sa mga supporter natin. No? Clarence Talisik, shoutout. Tapos kay John G Fishing TV, shoutout din. Kay John Valdez, shoutout. Kamandag, what's up? Shoutout, shoutout. So yun. So pakita muna natin yung highlights ng ating huli. Just one. Can you make this one? Ang laking peacock grouper mga kawili. Isa lang yan sa mga nahuli natin. So ito. <laughs> So follow and subscribe sa KawiLAN Trips for more fishing adventure.